Good day mga boss, ayan meron tayo ditong Yamaha Aerox. Ang problema nito eh nag-start siya sa starter kaso ayaw umandar ng makina. Parang wala siyang supply ng gas. Una namin tinanggal tong kanyang hose papuntang injector, tapos i-start namin, wala pa rin lumalabas na gas galing dito sa fuel pump. So kaya nga i-check namin yung kanyang fuel pump. Chinek na rin nga pala namin yung kanyang mga socket. Halos lahat naman okay. Tsaka hindi rin siya nag-check engine. So ayun, kailangan nga pala natin tanggalin tong kanyang tangke para matanggal natin yung kanyang fuel pump kasi hindi siya matatanggal dito, matatapon yung kanyang gasolina. Almost one year pa lang pala tong Aerox na to, napakababa pa kanyang odo, nangyari na sa kanya tong problema na to. So ayun guys, kailangan din nga pala natin bunutin tong dalawang socket dito sa may fuel pump para matanggal natin yung kanyang tangke. At dito sa part na to nga pala, natanggal natin yung kanyang tangke. Kailangan natin dito ng allen na four para matanggal natin yung apat na tornilyo dito sa may fuel pump. Karamihan kasi sa na-encounter namin na ganitong sira, yung ayaw magtuloy ang kanyang andar, napuputol yung mga wire doon sa loob sa may fuel pump kasi nga babad sa gasolina yung kanyang mga wire. Ngayon, lumulutong, parang kinakalawang ganun. Kaya kumakawang yung mga wire doon sa may socket. Yun nga pala yung dahilan kaya hindi nagtutuloy yung andar ng motor na to. Kumakawang yung socket doon sa loob. Mararanasan lang yung mga ganitong pangyayari sa mga F I, sa may mga fuel pump. Dito sa part na to nga pala, natanggal na namin yung kanyang fuel pump. Ayan, di pa agad namin napansin kung alin dito yung kumakawang. So ayun guys, ito nga pala yung kumakawang sa kanya, yung dalawang socket. Naputol na yung dalawang socket niya, o isa na lang yung natira. Yan nga pala yung nagko-cause kaya hindi bumababa yung kanyang gas. Hindi na nagpapump palabas. Kulang sa supply mga boss. So ayun, ang gagawin nga pala dito ay hihinangin na lang para nakapix na siya. Hindi na siya gumagalaw-galaw. Kasi pag natatagtag eh, gagalaw talaga yan. So ayun guys, ito na nga pala yung kinalabasan niya nung nahinang na. Pati yung isa nga pala hininang na rin para sigurado na hindi na matatanggal. Yan na nga pala yung pinakamagandang remedyo kaysa bumili tayo ng bago. So ayun mga boss, dito nga pala sa part na to eh, ipapaanda rin na namin. Naikabit na rin namin yung kanilang mga flarings.
Testing mo. So ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit. Na-solve na naman natin tong problema ng customer natin. Salamat sa panonood, ride safe and peace out.